Maghugas muna tayo kay Tiny. Yan, good morning, good morning pala. Yan, alas 7 lang ng umaga. Yun. Linisan ko muna si Tiny. Diba, mga repa? Yung punas-punas lang. Punas-punasan ko lang yung makina ni Tiny. Yun. Ay, yun oh. Kunting punas-punas din. Diba? Mga repa. Matanggal lang yung mga alikabok. Oh, wala na yan, mga yan, oh. Oh, wala na. Oh. Punasan ko na mga yan. Diba? Pwede na yan. Oh, yung sa labas naman, body. Yun, oh. Oh, pwede na yan, mga repa, diba? Konting ano lang. Konting linis lang kay Tiny. So, kahit papaano, malinis na. Tricycle si Mami. May lakad kami ni Jera. Kaya mag-tricycle na lang. Init. Karepa, nag-tricycle lang si Mami papuntang bayan. Titignan kasi namin yung lupang binili namin. May magsusurvey. So, tara. Let's go. So, ito pala yung mohon. Mga repa, dito na kami sa ano, lupa na binibili namin. Ay, na-down na namin. So, yun. Yun yung triangle niya. Ito yung triangle pa, mga repa. Bakante pa to. Ito, so maganda rin to. Kahit pa paano. Ayusin na lang dyan. Diba? Pero yung bibilhin doon muna. Okay. Ito yung ano, nag-survey. Ano niyo yung survey? Oh, yung may survey sila. Arepa. Yan. Init. Motor na ako. Punta dun. <laughs> Saglit lang naman, di ba? Mga repa, ito pala yung number 7. Yung number 1 hanggang dito lang. Akala namin hanggang doon. So, number 1 hanggang dito. Tapos yung dulo niya, nandun. Ibig sabihin, yung binibili namin, yung sa taas niyan. So tara, tingnan natin.
Mali pala yon, mga repa, yung napuntahan na natin nung nakaraan. Ito kay Catherine to, Catherine. Yan, mga repa. Hanggang doon, hanggang dito. Kay Catherine. So, yung nabili namin dyan sa taas niya. Oh, pwede na rin. Natin, napintas natin. Napintas ito yung na platan. Yung kunami no yung gana dyan. Jay dulo. Ha?
Dapat imarisab sa bagay na.
Ha?
Dalan dayta.
5 meters siguro.
Oh, dito yun ah. Apay, sa bakante ta, di ba? No.
Dito. Saka mo no sunod dito eh. Sursurat na nga dito.
Di ba dati kam gana di mo on, 7, 6, tapos dalan. Dalan dita, tinga. Di dapat dito eh.
Oh, dapat ah.
Eh, dita la igitan.
Isu ti bagayo kaya da.
Di ba?
Ti ko ano.
Nga dati ni.
Adan sa nakaalam, ano?
Awan pay ani. Eh? Dati, isu dayta ni, dati yung kalsada Ko ni, abay na la dayta ni.
Dito eh. Dito ti bagbagami yung dito latan.
Dati abay na dito, eh, nata.
Mano na lang nyo man? 500?
500.
Mabalin niya.
May dito isang. Ito ni. Igid.
Well, ang ano niya nga di available. Siyempre.
Dati ni, dati nga rin ni. Kung dati nga ito ni. Yung dati ganun, dati ganun natin, bagbag Niya.
Un. Un, dito yung ato.
Tipa-tipa nga pa. Bagbag ka.
Di kalsada na dapat ginawa. Di bali medyo nga ito na pa, eh. Da kalsada na dapat eh. Uray ulyan daw.
Pag-ulan ka pala tayo,
Ah. Yeah. Asa yung mon dito? Andito pala yung mon niya. Ayun. Ito yung number 6. No.
Dati na ni. Dita, dita. Dati kalsada na dapat dyan.
Dati latan isang.
Siyempre, ya itudtod ang garahan tayo mo no open. Diba Nyo, I mean, no available.
Oo. Sabagay.
Sa dino DJ. Sa dino parte nga ti kaya Mga nipod dito, mga ikuha kayo 5 meters.
Ito kasi yung number 6 pala mga repa.
Dati yung kalsada.
Oh, kalsada na yan.
Dati, kanina platin.
Oo.
Dati yung kaya pangalagyo 500.
Abay.
Yan. Lawan natin 500.
Kasi kalsada na to. Yan, tayo mo, kalsada yan, no, boss? Oh.
5 meters mula dyan sa muhon.
Oh. 5 meters. Doon sa moon, hanggang 5 meters. Oh, dito. Tapos ito, bakante na to kung bakante. Dito na lang.
Hindi ko po alam.
O, yun na lang.
Ikabil ta tayo ti kawayan. Data, straight on rata. Naman to ti kuana. Hindi, tayo, ma'am.
Mabalin. Mabalin dito eh. Pwede na to. Dito ang kukunin. Dito sa kalsada na. Dito yung kastoy.
Yan, sir, dito yun eh.
Ay.
Igat na dito yan. Dati ti kalsada na.
Oh.
Dito, basta ito data kami. Sanda mga usar na, utilize ko lang ang kalsada.
Bon.
Baka pakastoy ka pa eh. Dati ito ti kalsada.
So dito yung banda.
Ha?
Mabalin dito yung banda.
Dati ti kalsada to.
Ay, dati ito di kalsadan.
Amin, awan mo ti mang usar dato yan. Ta, kita nyo mo, kumanin.
Tipang.
Tipang manin. So, from there, 6 meters siguro. Hanggang na dito eh. Hanggang na dito eh. Dati kalsada. Tatatik na.
O, datoy.
Hanggang na dito.
Ganatoy.
Oo.
Dito. Tapos agkasay. Pababa.
Depende dyan, sir, no, sa dino ti kap tayo.
Oh, mabalin yara dito eh. Maala natin.
Alam mo da ipa una natin layout ko dati kalsada na.
Makukuha na to. Oo.
May drawing ko ito yung gano'n di ba?
So hanggang dito makukuha.
Alam mo ba
Gana di baba natin, 500 maala na.
Wanda. Alam na natin.
So
Hanggang na di boundary ni ko.
boundary ni Kate.
Kati.
Hanggang sa may moon doon, tapos hanggang moon doon sa
Wala kami kalsada mo data kami. Kalsada ang dala.
data kawayan bagi ni Kate din ya.
Baka na di kalsada ko tagkasta lang dito no.
On, gano'n lang.
Yeah, except dito ta nangato dato eh.
On.
So manipod dyan muna.
Oo.
Nangato gingana dito siguro. 500.
Ito mga repa kasi gagawin kalsada rin dito.
Pag ganun yung kalsada siguro niya.
Oo. May kalsada dyan.
Hindi ko na idediretso kasi mataas to.
Oo.
Igaganon ko siya.
So may bakante ito ngayon. Pwede dito. 500 square meter. Hanggang sa may moon doon, hanggang dito sa taas, makukuha niya dito.
Pero kung gusto niyo dun sa flat, ma'am, dun. Sa flat dun.
Ay.
Oo. Pero kung pwede rin naman doon.
Kung pupupunta kasi yung ano, kaya kami lang. Hindi naman sa naman
Oh, pwede rito, dito.
Haan bang haan nga mabalin kay
Sorry.
Two.
Two story.
Marigata.
Madi.
Kuha man.
Marigatan, natanggan na. Ay,
<coughs> Oo, bungalow. Hindi, mabalin mo eh.
bungalow lang, Giera. Kasi kung two story, mahirap. Number one yung landslide. Pero matigas naman to.
Gasto. Gasto wala to. Hindi, hindi. Saan nga di?
O yan, mga repa, dito na yung pwesto.
Or galing ko sa ay, paano makaundiblog na?
Yan. Makikita mo na to.
Pati pati kubo dito baba.
Kahit yung toast, kahit bungalow lang.
Oo.
Pintas eh. Ano ang pag-park ang parking yun? Kuan siguro dito ah.
Dito yan, mga lantutuin ah.
Dito kasla bungad danto.
Parkingan. Bungad din.
Dati kami kadi pakastib nila ito. Kaya road.
Oh.
Ay, may tingnan lang.
Sige, ikuha mo, kita mo dito yun. Ano yung kaya mo to eh. Dito yun. Maya mo dito eh.
Ang ato gamin, pintas sa view na dito nga ito.
Mayat lang.
Dati kami dikit hawan makita mo puros tayo lang.
Dito na lang.
Awan. Tapos nandan to balbalay nito mo.
Oo na.
Hawan na angin mo eh.
At least iti kasi iti mo na nga to dito. Met, kami na metro. Uy, pa sila dito.
Hindi nga ito.
Flat na flat.
Flat na flat kita.
Sobra dyan nga ito niya nalaingan. Dito yung latan. Dito lang araw din, kakasaw dyan, baba. Tayo ikwadan.
Sige, oh, dito yun.
Ayusin dan. Adamo ni Daddy J.
Siguro dito man, dito natin ilalagay.
One pa.
Oh. Dito yung latan.
I-ano na natin kay ano, tapos yung daan.
Basta kita tayo pa, sir, baka madamdam 500. <laughs> Magano ay.
Yes po, i-check pa naman natin bago namin ano, kung hanggang saan yung
Oo.
Sige po.
500.
Oo.
Papakuha ko lang itong ano. Justin!
Oh, dito, check na lang na dito mga repa kung hanggang saan. May moon doon.
Papakuha ko lang itong ano, kasi yung kung saan yung hangganan, hanggang dito lang yung daan kasi pupunta ko na doon.
Oo.
Bale, ang magiging kalsada, mula doon kay ano, sa atin, dire-diretso yun. Hanggang dito oh, sa may gilid dyan, hindi na siya iakyat dito.
Ganun.
Ididiretso ko na doon.
Pag ano na, no? Yung kalsada.
So yan. Actual naman. Actual lang nato ikwa ta sa ito kalsada sa tanto i-layout.
Daddy.
Hindi nga makauwi.
Nakauli data. Ang ganda view dito, mga repa, no? Dito mas maganda.
Well, aktualan niyo dato ikwa niya, dato cliff na. Tapos di kalsada gamin, di ba? Di niya. Diretso to lang patinga dita. Sa tanto ipasik ko nga ipakasjay. So nga kasapulak dahil ko. Di linya na dati.
Ang init. Akala ko dati kasi, mga repa, yung tinignan natin, dun, sa dulo. Yung 500 square meter. Kasi akala namin dun yung number 6. Yung dulo na kay Catherine. Dito pala, oh, kay Daddy. Ano, diyan pala. Tapos, ito na yung parang bakante niya. Oh, ayos naman. Uy, paunulog. <laughs> Init eh. Oh, let's go.
So, dati kawayan pa.
Mga repa, yun nandun yung ano, nagsusukat oh. Ayan. Sa ilalim hanggang doon. Dito.
Oo, dajay. Hanggang doon.
Ito, paakyat dito. Taas. So, pati na yung kawayan. Nakuha.
Kami din yung pa, papag.
Papag, oh.
Bang pati nga lang ito kawan.
Hanggang dito, mga repa, yung nasukat.
Wala ka pa yata na lang. Yung dati ka may
Ito. Hanggang doon sa baba. Sa may tao doon sa may kawayan.
ha?
Tapos, hanggang dito. Hanggang dito pa. Asan yung ano dito? Yung, yun. Hanggang dito. Meron pa yung isa. Hanggang dito. So hanggang dito. Ito. Tira. Dito.
Sige, tayo muna nin.
Pag ganon.
Okay na tanatan. Sir, okay nga tanatan? Manan.
Di bukod ka ron. Apay nga nagtuwan, apay nagkasipe lang. Yun ipo dyan di saka na nagkasipe lang.
Wata.
Dati hamo nga punan na basik mula natin eh, duwa lang adangan eh. Mga pagdata eh. Duwa nga dangan eh.
Daja yun, daja. Straight lang to.
Pati surat na ninyo. District mo, tao tuyin niya pa mo.
Ata na nga rin.
Haan, andi dyan, timuhong.
Wan, natan.
Natin. Awan ditan.
Awan nato yun.
Ay, kataw pa na.
Katamon data tani, agkasipe lang kami.
Oh, so parang ganito na.
Pare, diretso.
Diretso na dito.
Dato yung mapanyo pa.
Muhunan mo doon, muhunan mo dyan.
Oh, hanggang dito, mga repa. Ito. So, hanggang dito, hanggang doon na. Natayuan nila. Bali, nakuha na lahat to. Tapos ito, hanggang doon na sa kawayan, sa baba. So, nakuha na yung kawayan. Parang sa amin na yan. Tapos,
Di ba ano,
Tapos, dun. Hanggang dun. Pababa dun. Okay. Bali, ito yung nakuha namin. Ito na talaga. One. Hanggang dun sa may kawayan. So, pag ganun. Sa may taas nila. Dun, sa may Mountain Dew. Hanggang dun. Kasi kalsada na to kasi, mga repa. Oh. Okay.
Dito ti gate mo.
Dati. Wala dito baba. Mabalin latta man ni. Duwa nga, duwa dalan. May muna doon, mga repa. Hanggang dyan. Tapos hanggang doon. Parang pag ganun na. Tapos ito talaga, nakuha na namin to. Tapos, pwedeng pa-reserve na lang doon, mga repa. Diba? Yan, ayun. May tatak na. One. Mohon doon. Mohon. Hanggang dyan sa may ilalim ng kawayan kasi hindi yung nakabili dyan sa baba, hindi nila kinuha yung kawayan. Hanggang dyan sa ilalim ng kawayan, kawayan. Hanggang doon. Tapos hanggang doon. Tapos paakyat. Oh, parang ganun. Oh, di ba? Ito. Tingnan natin yung mohon dito. Ay. Ay, yung mga mare pa. Tingnan natin. Ay, ayun. Yun yung mohon, oh. So, ito yung mohon. Hanggang doon. Wait lang. Asan ba yung nilagay dito? Para makita natin. Kitang-kita. Oh, yun. So, oo nga. Kuha yung kawayan, mga repa. Diyan, hanggang doon sa taas. Doon sa pinanggalingan natin. Tapos pag ganun na. Dito, umpisa dito. One, two, three. Tapos may pag ganun naman, hanggang doon. Sa may mohon dito.
Ay. Ito yung mohon lang, day. Dati na di mohon niya.
Number 5 data, number 6 niya. Dati mohon dito, kita. Yung kabil na. Yung nga portion. Data, 5. Data, number 6.
Asan yung mohon dito? Ayan. So, dito tayo sa ano? Yan. 6. Hanggang dito. Dito, dito. Dito. Ayan o. Oo. Dito. Dito, mga repa. Hanggang doon. So, oo. Dito nga talaga, ito. Ay. Oh, yan. Parte na to, mga repa. Hanggang dito na. Ayan sa taas. Hanggang sa kamay kawayan. Hanggang doon. Kawayan. Hanggang dito. Hanggang doon. Tapos hanggang doon. Tapos paakyat na doon. So parang may bakante pa dito, konti. Di ba? Yan, para pa-reserve na lang para diretso na daw hanggang doon. Taas. <sighs> Init, grabe. <laughs> Nahingal ako. Ay, let's go. Picture kita. Hindi naman dyan, dito. Yan, yan, yan yung nabili. One, two, three. One, two, three. Ito talaga yung ano, Jera. Di ba, ano dati eh?
Diyan.
Oh. May mohon dyan, mga repa. So, dyan sa baba. Sabi mo na hanggang dito. Yan, sa kamay ko. Tapos, dito. Dun sa may ano. Hanggang sa kawayan, no. So, ito, bakante pa to. Ito. Sabi mo na, itong bakante to. Pwedeng magkumuha pa ng triangle dito. Para diretso hanggang dito sa taas. Pero, saka na lang yun. Dagdag na lang pag ano. Di ba? Pag may pera pa. Ulit. O, sige. Apa ya? Igiganam?
Diyan parang ganun.
Ya?
Yung kalat.
Ah, o sige. Ulit daw. One, two, three. One, two, three.
Ano na dyan, asesor?
Yung asesor nga mismo.
Manang na.
Yan, mga repa, nag-uusap-usap. Yung nasa taas na idadagdag na triangle,
Kasinsin to nga buo.
Ano ba yun? Paano ba to? Sinama na sa 500. Di bali 590 na yung kinuha namin.
Tulingan.
Yan. At least 200 lang yung sa akin doon, mga repa. Bali 200 lang yung sa akin talaga doon. Kay Jera yung iba na. Eh, kung may pera ulit ako, di pwede naman namin paghatian. Basta at least pamilya, di ba? Sa amin na lang yun.
Nagbara.
Di ba? Nakikita naman dito. Tingnan mo na, tignan natin. Ayun. Makita ba dito?
Wan, dati jay nagungpan na nga kasi ko, dati kwadrado kasi ay. Alaen min dyan 90, kasi ay. Dati nag-triangle, ta nagpagi mo gamin, no. Nakasta, nakakasta ni data. Yung agnayon na dito yung ti 10 meter siguro niya. Mga 10. Tapos dito,
Wala, hindi na mapalit eh.
Ayun.
Mga 20 plus di frontage na. Di nga to ah. Tapos dito baba, Dapat kalsada na.
From dito.
Ayun.
Kami na dyan, kasta ni.
Yan.
Ang damat nga.
Ito yung nakuha, mga repa. Yan. Ito yung kawayan na.
Bagay,
Ito yung kawayan.
Cliff nga di jay, JT kalsada.
So, yun yung nadagdag.
Ang kumabalin nga
Ito yung nasa taas na muhon, di ba, mga repa?
Mabalin na linisan dati ito may unit.
Oh, nataas na muhon.
Muli ya ranger niya.
Ito. Haan. Ito yung nadagdag.
Diretso data na yun, ang pintas data, no?
Ito yung nadagdag, mga repa, 90. 90 square meter.
Iti grass cutter ko, so.
Di ba? Oh. Yan. Yan na yan.
Padawat ni Ninang na.
Ito, 200 ala mo na. 250 di bagbagada. Mga repa, ito na yung nadagdag, oh. Hanggang doon na. One. Hanggang doon na. Yun. Yan. Yan. May hanggang doon. Tapos sa kawayan, sa baba. Hanggang doon. Pero pag ganito na. Ito yung nadagdag. Para mas maluwag. Oh, tamang tama. Inakyat namin yung motor. Mainit ah.
Ayan. Mga 10 lang siguro.
23, 25. Hingga na dyan dulo.
Ay, hingga na dyan dulo.
Ay.
Pulo dati eh, sa pulo.
10 lang dati siguro. Yung dyan. O yan, mga repa.
Tapos yung pababa niya. Mga
Diyan, pag ganun. Sa baba. Sa may doon. Yan, sa mababa dyan. Oh, nakuha na to. Oh, yan, nakuha na to. Ay, may peso. Naala natin. Yung kawayan, pwede nang ano, putulin ngayon. Pero saka na. <laughs> Okay na yan.